Mariing itinanggi ni Senate President Francis Chiz Escudero na konektado siya sa Centerways Construction and Development Incorporated, sinasabing pangunahing donor niya sa two thousand twenty-two elections at nakakuha ng mahigit limang bilyong flood control projects mula two thousand twenty-one hanggang two thousand twenty-four. Ayon sa report, ang Centerways Construction and Development Incorporated na pag-aari ni Lawrence Lubiano ay nagbigay ng thirty million sa campaign fund ni Escudero noong two thousand twenty-two elections. Ang Sorsogon-based construction firm ay may limang flood control contracts noong two thousand twenty-one, subalit noong two thousand twenty-two, nakasungkit umano ito ng forty-four na mga kontrata. Sinabi ni Escudero na inulit uh, lang umano ang artikulo at idinikit sa mga kwentong may kinalaman sa issue ng insersyon sa two thousand twenty-five national budget. Nilinaw din ni Escudero na hindi niya tinulungan ang Centerways na makakuha ng flood control projects sa pamahalaan at nung nakakuha ito ng malaking kontrata, hindi pa siya nakakabalik sa Senado dahil siya ang gobernador ng lalawigan ng Sorsogon. Dagdag pa ni Escudero, hindi siya partner o kaya naging bahagi ng negosyo nitong si Lubiano. Nako, ito pong isa sa mga pinag-uusapan ngayon, partner. Yung bangayan ng Senado at Kamara.
Yan.
Ah, ito ba ay makakatulong sa ating pong uh, pangangailangan, lalo na uh, sa ating mga mahihirap na kababayan na talagang uh, sa panahon na ito ng tanghalian ay kulang ang nasa nakalapag sa kanilang hapagkainan.
Oo. Yan.
Oo. Ang kanila pong bangayan ay lalong-lalo na po dito sa issue nitong flood control project. Ano?
Mm-hmm.
Ah, bagamat uh, tahimik ang karamihan po sa mga congressman. Sa bagay, may kasabihan, partner, ah, do not talk while your, your mouth is full.
While you are eating. <laughs> While your mouth is full.
Ah, ah, do not talk while your mouth is full.
<laughs> Mm.
Kaya hindi po siguro sila nakakapagsalita tungkol dito sa issue na ito.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
At ang sinasabi na may koneksyon sa uh, kontraktor ay si Senate President Chiz Escudero, na sinasabi naman ni uh, Senate President Escudero, ito ay isang uh, demolition job.
De- demolition job daw.
Ano?
Mm-hmm.
Pagkatapos nito pong issue sa impeachment case na inarchive, ano? Kaya uh, siya daw ang sinisira ngayon. Kaya may mga ginagawa. Uh, sinabi niya po na uh, galing sa Sa congressman. Uh, galing po dyan sa House ang uh, itong mga paninira na ito, itong demolition job na ito. At uh, uh, nako eh umangal naman si Congressman um, uh, sino yung congressman, yung isang uh, de, uh, sen, uh, uh, deputy speaker. Uh, dating uh, sekretaryo, uh, dating membro ng kabinete ni uh, Pangulong Joseph Estrada, si Congressman Ronnie Puno.
Aha. Aha, si Ronnie Puno.
Hmm.
Kong Ronnie Puno.
Ang sabi ni Ronnie Puno para kay uh, S P Escudero, ngalanan mo kung sino.
Okay, identify.
Ah, pangalanan mo kung sino at nang uh, uh, hindi madamay yung iba. Tama naman itong si Congressman uh, Puno na dapat sa ganitong sitwasyon, eh pangalanan kung sino. Ah? Eh kahit nga yung mga pangalan ng mga kongresista na naging kontratista, dapat pangalanan na rin eh. Ah, kaya nga lamang, pag pinangalanan mo yan, meron kang uh, malakas na basihan.
May basehan ka, may ebidensya.
Oo. Kaya nga tayo eh, eh naghahamon tayo na uh, mag-create ng isang investigative body na ang ang uh, sinusuhestyon natin na maging uh, pinuno ay si Mayor Magalong, at willing naman si Mayor Magalong, di ba? Nung kami po ay magkaroon ng isang uh, uh, press briefing nung nakaraang Sabado, ay willing siya na tanggapin yon. Kaya uh, ito ang ang ano natin, uh, para mapangalanan na kung mga sino-sino yan. At uh, kung hindi po gagawin yan, eh hanggang sa sumbong na lang tayo sa Pangulo at hanggang sa pagsisiwalat na lang ng mga sumbong na wala naman sigurong uh, kahihinatnan. Ah, pagkat ang gusto natin ay yung follow-up. Ano po ang aksyon? Naisumbong na sa iyo, Ginoong Pangulo. Ano ang aksyon? Ano ang gagawin? Hanggang gano'n na lang. Abay, kinakailangan eh, uh, imbestigahan maigi yung mga proyekto. Kung ito ba ay hindi mga, mga guni-guni. Ano? Pag flood control kasi karamihan mga guni-guni. Ah, yung yung sina si Pangulo mismo nagsabi niyan, ang iba ay guni-guni. Ah, hindi po tayo nagsabi niyan, mismo ang Pangulo. Aba ay di imbestigahan. Sisimulan natin po ang investigasyon, taong bayan ang uh, kasama natin sa pag-imbestiga. Bigyan lang tayo ng listahan nitong mga flood control projects na ito kung saan eh. At titingnan natin, eh, hahanapin natin talaga eh. Ah, at uh, Dahil dito, nagkakaroon po ng bangayan. Pero sa isang banda, partner, mainam na yung nagbabangayan sila, eh, di ba?
Maganda na siguro nagbabangayan dahil, dahil uh, minsan yung uh, kahit na negatibo ang pinag-uusapan, may lumalabas na positibo dahil sa pinag-uusapan.
Oo. At sa pagbabangayan nila, ah, eh, lumalabas yung mga sikreto.
Yon, ang ganda.
Oo.
Oo.
At ito po ay espiritu ng demokrasya.
Yon.
Oo. Eh, paano kung wala, tahimik ang, ang Kamara, tahimik ang Senado, kasi nagkakaroon pa sila ng kutsabahan, lalo na sa pondo. Ay, di mahirap naman pag ganun. Eh, meron nga eh, wag na tayo magtaka. Kung ang Kamara at Senado ay nagbabangayan, ay meron nga sa isang bahay, nagbabangayan eh. Di ba? Hindi, eh ito magkaiba ng tahanan ito, nagbabangayan sila. Eh okay lang yun. At total yun naman bangayan, eh ordinaryo na yan. So, ito pong pagbabangayan ng mga kongresista at ng mga senador, eh okay lang po yun. Sa ilalim ng demokratikong bansa, gaya po ng Pilipinas, eh okay lang na magbangayan sila sa mga issue. Ah? At uh, ikaw, ikaw ba partner, ano, ano sa tingin mo? Saan, anong kahihinatnan nitong kanilang bangayan na ito?
Itong uh, bangayan na ito ay uh, sana mayroong uh, positibong kahinatnan. Pero yung uh, yung uh, challenge ni uh, ni Representative uh, Ronnie Puno kay uh, kay uh, Speaker uh, Chiz Escudero ay uh, maganda yon na pangalanan niya kung sino-sino yung mga nasa likod nitong uh, palpak na flood control project.
Mm-hmm.
Challenge ni uh, Congressman Puno si uh, uh, si Speaker Escudero. Bagamat uh, kakilala niya, magkaibigan sila. Pero ang sabi niya, hanggat hindi pinapangalanan kung sino yung mga nasa likod ng palpak na flood control project, ay lahat sila ay uh, pinagsususpitsahan ng uh, mga ng uh, sambayan ng Pilipino. Yung iba naman kasi nananahimik. Pero tandaan nyo, silence means yes.
Mm-hmm. Ay, sa ligawan yun, partner.
<laughs> Ah, ganun ba? <laughs>
<laughs> Speaking of uh, yung sinasabi natin na sino ba yung may kinalaman, sino ba yung uh, behind, ano? Nais po ni ni Senator Ping Lacson at uh, gano'n na din si, si uh, Congressman Ronnie Puno na busisihin, alamin kung sino po ang responsable, ah, kung sino po ang may kagagawan dito po sa pag-align o pag-realign ng uh, mahigit pitong pong uh, uh, bilyong pisong pera ng PhilHealth.
Paano nga naman nawala ng pondo yung PhilHealth? Sino bang sino bang uh, uh, nag, uh, nagpanukala noon? Ano? Siyempre meron nagpanukala niyan. At paano nangyari yon? Na yung PhilHealth, uh, ito po ay pera ng taong bayan, ha? Hindi po ito pera ng uh, uh, mga membro. Pera po ito ng mga membro ng PhilHealth. Hindi po ito pera ng uh, uh, ng ating uh, gobyerno, pagkat ito'y mula sa mga kontribusyon.
Mm-hmm.
Eh, inalisan po ng pondo yung PhilHealth sa two thousand twenty-five budget natin na napakalaki. Ano? At uh, nais po ni Senator Ping Lacson na alamin kung sino po ang responsable. Ah, eh, para sa akin, partner, ano eh, hindi na, hindi na importante hanapin kung sino ang responsable, kung sino may kagagawan.
Mm-hmm.
Kundi kung sino ang pumirma, yun na ang responsable.
Uh-huh.
Abay, pinirmahan po ng ating Pangulo yung General Appropriations Act, yung G A A natin.
Mm-hmm.
Di po ba? Pinirmahan niya yung G A A na zero budget yung PhilHealth.
Mm-hmm.
Oo, at saan napunta yung para sa PhilHealth?
Mm-hmm.
Inirealign po nila sa ibang mga programa ng ibang mga ahensya. Kaya nawalan po tuloy ng budget ang PhilHealth. Pero ito naman, yung gusto naman ni Senator Ping Lacson na alamin, para sa gayon eh, ma-prevent siguro ah, yung ah, budget mangyari ang ganoon, yung nangyari po sa two thousand twenty-five, para sa budget natin sa two thousand twenty-six.
twenty-six.
O, aba eh, ah, magkakaroon na sa, sa committee level ng House. Eh, pag-uusapan na po yung isinubmit na National Expenditure Program ng Palasyo Malacañang. At pagkatapos niyan, sa committee level, aba, eh, pag-uusapan na yan, pataas ng pataas. Ha? Pataas ng pataas ang baha natin sa Pilipinas at pataas ng pataas ang pondo ng ating banwa, ng ating bayan.
Mm-hmm.
O. At pataas na pataas din ang kanilang pagkagahaman sa pera ng bayan.
<laughs>
Nako, ah, eh, ito ang, ito ang realidad eh. Ah, ito ang realidad. Ah, eh, hahanapin pa natin kung sino may kagagawan. Aba, eh, kahit pa sino may kagagawan. Ikaw, Congressman uh, Ed Mahilum, ang nagpanukala uh, na tanggalan ng budget ang PhilHealth at ilipat na lang sa ibang mga nangangailangang ahensya.
Mm. Mm-hmm.
Eh, wala ka nang dumaan na sa ano eh, ah, sa deliberasyon eh, yung panukala mo. At ngayon, pinirmahan ng Pangulo, eh di siya nang responsable. Bakit hindi niya inano? Bakit hindi niya bineto? Di ba? Eh, ewan ko, eh, pin- sabi niya noon, pag-aaralan pang maigi bago niya pirma. Tapos, ultimately, pinirmahan din.